You are not alone, we are family.
Hello everyone with my love explorer. Anyway, ayan po. Gagawa ko ng duktong ng aking saksakan kasi hindi po siya abot sa saksakan, kaya no choice ako kundi dugtungan siya. Ito yung tamang paraan ng pagdudugtong. Kasi kailangan flat po siya, hindi pa X. Yung pa X kasi madali po yun matanggal at mapigtas. So, this is the proper way ng pagdugtong ng ating cord kasi napaka-delikado po ng cord sa totoo lang. Kailangan po yung pagdudugtong natin ng cord ay, ayan, hindi po pantay. Kailangan nakalisya yung isang part niya kasi yun po yung main reason kaya nagkakaroon ng short circuit. Ayan, kung gusto natin flat ang ating gawa, kailangan gawin po natin yung tamang proseso. Kaya ayan ang ginawa ko. So, maliit lang kasi, maiksi lang kasi yan. Kasi hindi naman ganun kahaba. At saka, wala akong panghinang kung mahaba. Mas maganda po yung sana kung may panghinang tayo. Kaso wala naman po tayong ganun. So, eto lang mano-mano. Ano lang to, DIY sa bahay. So, may karanasan na din kasi ako sa kuryente na nung itong copper na yan, ayan, nakalabas na, may tuklap yung saksakan ng electric fan. Nung sinaksak ko siya, sumabog bigla. Tapos, ayun, hindi ko po alam na tumalsik pala ako ng malayo. Tapos, nung maalimpungatan na ako, yung ano pala, yung ulo ko, ayun, nagkaroon ako ng malaking bukol sa ulo. Kaya ayan, sa sobrang pagkatakot ko sa kuryente na may tuklap, ayan, I make sure na maayos yung pagkakabit ko. Hindi na yung pa-X, kasi yung pa-X po is, ano po yun eh, natatanggal. Kusang natatanggal minsan pag lalo na nahihila-hila pagka nagsasaksak tayo. So, ayan ang ginawa ko, pa-flat naman. Kaso, sumobra ako ng konting cutting dyan. Kaya, ayan, hindi siya ganun ka-flat tulad ng ano. So, the same process lang din po sa kabila. Ayan, ganyan. Yan lang po. Ibibilog nyo muna siya tapos saka nyo parang iro-roll doon sa ano, para ano siya, flat. Kaso nga po, hirap ako pagtanggal ng ano, ng black na yan sa copper, paghiwalayin. Kaya natatangay mostly pati yung copper pagka hinila ko yung black. Napakahirap po yung size 14 na tanggalin yung ano sa wire, i-separate. Napakakunat tsaka napakatigas po talaga. Sa 16, sobrang dali lang. Isang kagat lang ng long nose, ano yan eh, tanggal agad. Walang sabit. Samantalang sa 14, may sabit eh. Ano nangyari doon is, sumasama pati yung wire, so putol. So another putol na naman. Kaya, instead na anin ko na, putulin ko na naman, ayan, hinayaan ko na lang kung hindi siya ganun ka-perfect or straight. Pero okay na rin yan. So, ayan, tinapalan ko ng matindi. Pagka first tapal nyo po ng electrical tape, kailangan pahila po at saka mahigpit para 100% na hindi po siya bumitaw. Yung parang sa pag-ibig, char. Safety first. Ayan, huwag tayong manghinayang sa electrical tape. Magkano lang yan. Kaysa naman makadisgrasya po tayo. Ayan, mas okay na yung inulit-ulit ko talaga kasi nga, 'di ba? One time nga na disgrasya ako, sumabog sa kamay ko mismo. So, sobrang scary po talaga yung moment na yun. Buti nga hindi ako na wala. So, thankful ako kay Lord. Nangingimay ang kamay ko kasi hindi po siya madali, matigas. Para sa babae, ano to eh, matigas yung ano niya. Ayan, hindi po yan kulugo, ano lang yan. Sa accident ko po nakuha. Ayan, testing po tayo pero sobrang hesitate ko. Hindi ko po siya sinaksak sa main plug kasi trauma nga po. Kaya kumuha ko ng ano, extension at doon ko isasaksak. So ayan, tinesting ko siya kung mag-work yung aking Christmas light. Ginawa ko lang tong saksakan na to kasi gusto kong paandarin yung Christmas light ko. Sobrang dami ng Christmas light ko. Ngayon ko lang naisipang ikabit kasi nga hindi naman talaga ako mahilig sa ganyan. Pero ang dami ko, sayang nga yan, ang dami ko pinimigay. Halos ano, 10 ganyan. Yan lang natira, isa lang po talaga. So, ayan, thankful naman. Happy ang aking mga kiddos. Ayan. Kasi ano, wala lang. Gusto ko lang maiba. Something na ano, happy yung gano'n.
Walang black Christmas light, Meta.
Happy lights. Katuwaan lang.
Wawa naman snake plant ko.
Walang ano, hindi naman po kami nagse-celebrate kasi ng Christmas.
Nahirapan. Kakabuhat.
So, para sa amin, hindi ano po to.
Well, your snake plant is having very nice.
Hindi kami gumagawa ng ganito sa occasionally. Katuwaan.